Bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako ma- inihila niya ako. Sabi ko, "Anong anak, bakit?"
Grabe.
Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya, sabi niya, "Mayor, putulin naman itong paa ko bukas.
Muna ito, Digong na mo.
Pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa."
Tapang at malasakit.
Alam mo, dumiretso ako doon sa washroom, beta. Puta, umiyak talaga ako. Pero hindi ko pinahalata. Halata lang kapula ang mata ko. Binalikan ko ang bata, sabi ko, "Ito, tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa, itong isang paa, ipalipat ko sa iyo.
Duterte lang.
Yan ang tandaan mo." Pare, pag napunta ako doon sa inyo, ikaw mag-alaga sa akin, ha?
Ang sabi ko kay Krizette, alam mo, si President Duterte, he's not just a name. He is not just a person. He is not a, just a president. He is a symbol of how we should love our country.